Good morning mga ka-agri. Time check four thirty. Naalala ko itong uh, binalot natin na binabad nung nakaraang araw na seeds. After seventeen hours pa lang mula nung inahon natin ito, alas, mga alas tres to alas kwatro, ay ito na yung sibol ng hybrid seeds natin. Ayan, tignan nyo kabilis magpasibol. Kabilis lang magpasibol ng buto. Basta nasa tamang proseso. Ito pala ay linagyan natin para hindi na natin uh, pinapalitan yung tubig. Naglagay tayo ng disinfectant dito sa pinagbabaran natin. Linagay natin dito yung dalawang patak yung linagay natin dyan na dis, uh, disinfectant na ginagamit lang natin dyan sa kuwan, ginagamit lang natin sa ating mga damit para wala nang palitan ng palitan ng tubig. Ganon yung ginagawa natin sa uh, proseso natin sa mga uh, hybrid at uh, inbred na seeds natin. Nakagawian na natin yan para hindi matrabaho at ma-disinfect din yung mga seed-borne disease, at least males. Tapos pinapalutang natin, tinatanggal talaga natin yung mga ampaw, payatot, yung mga uh, lumulutang. Okay, sharing is caring. Sa seventeen hours, nakasibol na. Bilangin natin kung ilan yung sumibol uh, mamaya. Mamaya na pag kuwan. Yeah, gawin natin twenty-four hours. Ayan, seventeen hours pa lang, nakasibol na. Ganun tayo kabilis magpasibol ng seeds. Na mga ka-agri, yung germination test natin na hybrid seeds, at ito yung binilang natin. Ayan, inaris na natin. Meron tayong nabilang na sumibol. Ayan, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, ninety-two. So, meron siyang ninety-two percent na sumibol. Sa one hundred seeds, merong ninety-two percent or ninety-two butil na sumibol sa seventeen. Uh, seventeen hours pa lang mula nung inahon natin at ilinagay dito sa, sa uh, face mask. Ayan. Ang kadalasang hindi sumibol dito, ayan, i-focus natin.
Yan, meron yan lahat. May sibol yan. Yan. Ang, ang hindi lang sumibol, kadalasan sa butil ng palay, kadalasan naman yan yung na balatan dahil sa pagbilad ay sumisibol minsan. Pero ito, hindi sumibol. Tapos ito, green. O sumibol pa pala, oh. Yung green, yung mga nasa batok to or nakasingit. So, may ninety-three. Tapos ito, may pag-asa pa ba to? Wala na, yung mga nababad sa tubig. Nangitim. O kung kunyari natumba man yan or yung mga nahuli na. Ayan. May pag-asa pa to na bibitak. Ito wala na, nabuksan na matagal yan, nasira na. Wala na rin to mga nangitim. O ganyan yung mga hindi sisibol na uh, butil. Kaya tignan nyo yung mga binibili nyo minsan, inbred man o hybrid, buksan nyo. Kung sobrang dami ng itim, tinira ng tiyangaw yan, or may seed-borne disease, karamihan ganyan. Yung mga butil na supot, yung hindi, yung panicle exsertion, hindi siya uh, nakakalabas or dati nang natungro. Yung nga, puntahan nyo YouTube channel natin, AgriTipid P H. Pinakita ko na doon yung tungro. Yung natungro mula nung pagbata, hinayaan nyo lang na lumaki, ay bansot pa rin yun at maglalabas yun ng ano, dirty panicle. Yung pinagkakamalan yung mga black rice, ganyan. Maraming dahilan yung hindi sisibol na buto ng palay, nalu-, nalubog, na, natumba, nalubog sa tubig, tinira ng mga rice bag, at may seed-borne disease, virus, dati na, tungro, or may, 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 mayroon siyang pungus or bacteria. Yun yung mga seed-borne disease na na yun din pag napasibol natin yung iba ay dati nang may sakit, naitanim natin na may sakit, sakit uh, magkakalat yun. Yun yung nakaka, uh, na nakikita natin sa ating palayan na maraming dirty panicle paglabas ng way magastos. Kaya tingnan nyo mabuti yung mga binibili nyong binhi, buksan nyo, itest nyo. Kaya nga nagpapalutang tayo para matanggal yung mga, at least mabawasan natin yung mga seed-borne disease, mga kaagri. Palutangin nyo, tanggalin nyo yung mga choki, yung mga ampaw, dahil yung ampaw na palay hindi na kumpleto sa nutrients, kadalasan yung mga nasa batok ay hindi yon magbibigay ng magandang suwi. Yun din yung mga palay na sakitin. Ma, yun yung pupuntahan ng madaling puntahan ng mga insekto, mga kaagri, at marami pang iba. Okay, sharing is caring. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid P H. Bye-bye.
Wala akong nakalimutan mga ka-agri. Kung nahihirapan kayo pag, sa pagpasibol, kulang sa bilad, ibilad nyo at least three hours para gisingin yung bungag niya. Sabi sa Ilocano, yung germin, para mag-germinate. Kung ayaw pa rin sumibol, talagang yun yung cause na ng matagal nang na-stuck. Inabot na ng one year or higit pa. Kaya hindi na sumibol. Kung nine months, mayroon pa yan talaga sisibol. Kahit sa hybrid, sisibol pa yan. Kaya minsan gisingin nyo. Yung sinasabi nga gisingin nyo, ibilad nyo ng three hours. Yun yung idadagdag ko, okay? Happy farmers, go lang ng go. At uh, mag, uh, habang nagpa-farming tayo, pagandahin yung lupa para nababawasan yung inputs para lumaki yung ani at kita. Good morning ulit mga ka-agritipids. Time check. Time check tayo ay ten o'clock. Ayan, sakto. Ayan, may sobra konti at makikita nyo ito. Nandito na yung time. Time na para magbabad tayo ng binhi. Ayan, ito ay yung hybrid. Ito na lang yung ipapakita ko para may sample natin kung paano tayo magbabad ng binhi. Ganyan tayo magbabad ng binhi, pinapalutang pa rin natin. Gaya ng sinabi ko, tinatanggal natin yung mga ampaw. Ibig sabihin, yung mga walang laman at chok, machok. Yung pamamaraan natin, ilulubog natin yan, tapos kukunin natin yan. Papakita ko lang sa inyo para hindi humaba. Ngayong araw ay August twenty-four, twenty twenty-three. At time para magpalutang. Pagpapalutang, tanggalin yung mga bad seeds. At ang ititira, yung tanging lumubog lamang. Tapos ilalagay natin dito. Dito natin ilalagay. Tapos, gaya ng sinabi ko, mayroon tayong disinfectant para at least man lang matanggal natin yung mga bacteria at fungus, mga seed-borne disease, mabawasan. Okay. Yan. Yan yung linalagay natin para sa disinfectant. Ayan. Pwede yung Zonrox lang, basta disinfectant. Ayan. Para ito naman yung purpose natin dyan. Ayan, dyan natin ibababad sa malinis na tubig na may disinfectant para uh, wala nang palitan. Malinis yung trabaho natin at ma-treat natin yung seeds natin para matanggal nga yung bacteria at fungus, ang mga seed-borne disease. Okay, sharing is caring ulit at magandang araw sa ating lahat. Ginawa natin paraan para makita nyo. Ayan, pinapalutang natin yan kahit hybrid dahil nga ayan, tinatanggalan pa rin natin para lalo't pagsabog tanim para perfect yung pagsibol ng binhi natin. Awan tilibawang na, sabi sa Ilocano, awan tilibalibawang na, walang part sa pinitak na hindi sisibol para less tayo sa hulip-hulip. Okay, yung ititira natin, yung tanging lumubog lamang. Yung kukunin natin dyan na gawing binhi. Ayan, ganun natin. Daming bukbok.
Ito ang binhi natin. Oh, napasok ng bukbok yung insekto na kwan, sumisira sa uh, butil ng bigas, yung pinakabigas niya. Ayan. Itong seeds natin, nakikita natin wala siyang gamot. Kaya nagkaroon siya ng, ayan o. Oh. Hmm, teka, papakita ko sa inyo. Hybrid ito, na subsidy galing D E. Hindi ko na babanggitin kung anong seeds ito. Ayan, may mga bukbok. Ayan, may mga green. Yun yung mga, nakikita nyo ba? Tingnan. Ayan, yan yung mga green. At kuwan. Ayan, yung mga lumutang magaan. Ayan, tatanggalin natin. Hindi natin ugali yan na kuwan. Totoo nga na sisibol yan, pero hindi magbibigay ng magandang suwi at magandang ani. Ayan o, bukbok. Ang dumi ng kamay natin, o, kagaling natin kasi sa pinita. Kaya may bukbok. Sa pagbabad natin, kung makikita nyo, ayan, lapit ko. Hmm. Konti lang naman ang kwan dyan, lulutang. Kasi halos na blower ng maayos, yan. Sa pagbabad natin, marami siyang mga insekto, ayan, bukbok, sabi namin sa Ilocano. Tapos, yan yung mga lumutang, green, ayan, mga lumutang. Hmm. Ayan, tanggalin ko yan, hindi ko galing. At walang expected na wala siyang insecticide. Yung linalagay na ko para hindi butasan, insektuhin. Yan yung kuwan. Hindi ko na sasabihin kung anong hybrid yan. Basta yan ay subsidy galing D E. Yan. Uh, subukan natin yung hybrid na isabog tanim sa walang timing, palusot. Tayo, wag niyong gawin. Sabi ko sa inyo, wag niyong gawin. Sa mga sanay lang yan gumagawa at marami ng experience. Wag niyong gawin, malulugi kayo. So, wag niyong gayahin itong mga ginagawa natin na pagpapalusot. Pero itong pagpapalutang, kung maaari gayahin nyo. Lalo pag sabog tanim para perfect yung pagsibol ng sabog tanim nyo. Okay? Yan. Tanggalin natin yan. Lagay muna natin dyan. Ayan. Dapat may pangsala kayo. Ayan. Tanggalin nyo para ba. Konti lang naman yan lulutang. Kasi blinower ng maayos ito.
Tapos yung pinagtanggalan natin, huwag nyo itapon. Eh, pangpain natin sa gilid para walang nasayang, pakina-, may pakinabang pa rin. Lagyan natin sa gilid ng pilapil para yun yung kainin ng ibon at daga. Okay, last na natin. Konti lang naman yung natanggal natin. Pero pag sumibol yan, napakarami. Thousand seeds yan. Diyan magsisimula yung iba't ibang sakit sa mga maihinang seeds. Yan din yung puntahan ng insekto. Ang daming insekto. Bukbuk. So dito, nakuha natin to. Nag-germination test na tayo pala, mga ka-agri. Meron itong halos ninety-three percent na germination rate niya. Ayan. Hugasan natin mabuti. Ganyan na natin para talagang totally matanggal. Yan. Kainin na ng manok dyan. Okay. Dami kong ganito, seed preparation. Punta nyo YouTube channel natin, AgriTIPSpid P H. Noong dry season, meron na yan. Uh, balikan nyo lang, hanapin nyo doon yung seed preparation natin. Mas maganda yung videos natin. So ito, iraras lang natin. Okay. Kakat na natin, mahaba na, mahaba yung videos natin. Ganyan lang gawin nyo. Ulitin natin, linisan yung mabuti bago nyo ilagay doon sa timba. Tapos bukas after twenty-four hours, uh, iahon, patiktikan. At doon sa sako, ilagay nyo na. Tapos, gawin ninyo ay para hindi uminit, diligan ninyo ng malinis na tubig ulit, ganun. Okay, meron pa. Tanggalin natin yan para malakas yung ani natin. Diyan bumababa yung bumabagsak din yung dahilan ng pagbagsak ng ani natin dahil sa mga uh, bad seed na yan. Okay, yan na, tapos na. Transfer natin doon. One, kikita nyo ba? Kita nyo? Yan.
Ito hybrid sa half hectares natin ititira to. Yung inbred sa nine thousand. Malalaman nyo na lang pag naisabog na natin kung ano yung ginamit nating mga variety. Okay, tapos lipat natin. Karga natin doon. Tapos mamaya punuin natin ng yan. Walang maghahawak kasi kaya one hand lang tayo. Yan, may disinfectant yan. Mamaya haluin natin. Maganda, kargahan nyo na ng tubig tapos karga nyo. Yan, okay. Yan na. Ganun lang, sharing is caring. Okay, kakat na natin. Magandang araw sa ating lahat. Naman yung inbred seeds natin. Ayan, halos patapos na rin. Ayan. Dalawang sako. Ayan, pakita ko sa inyo yung seeds niya. Ito, mapapansin nyo, mayroon siyang gamot. Ayan, para hindi, ayan, ang lalaki. Long green siya at napakalaki. Ayan yung butil niya. Mahaba yan. Tapos tignan nyo yung pinagbabaran, mayroon siyang maiti, uh, puti. Mayroon siyang kanyan, i-trinit nila yung seeds para maiwasan natin yung kwan dyan, mga insektong sisira or kung ano mang kwan dyan. Ayan, okay. Ito yung kinuha natin ito sa seed, uh, ito sa Manuel Multi-Purpose Cooperative. Ayan, sa Bella yan. Ayan. Galing kay Pinsan Gio Antonio. Ayan. Inbred seeds ito. Ayan. Malalaman nyo na lang pag itinanim natin. Hindi muna natin banggitin. forty kilos. Yan. Best tested. Bagong bago. January, February, March, twenty-one, twenty-three. Okay, sharing is caring. Ayan. Dito na. Dito na yung corn natin. Ito, puno. Kailangan natin maglagay pa ng isa. Nandito naman yung, yan yung inbred seeds natin. At dito yung hybrid seeds natin. Okay? Ayan. Daming bukbok. Mm. Sharing is caring.